Patuloy ang mga hakbang ng Basilan Provincial Government sa pangangalaga sa kapakanan ng mga kabataan sa probinsya. Ang Partners in Peace and Progress story sa report.
Bilang bahagi ng thirty-third National Children's Month, nasa dalawang daan at labing apat na mga mag-aaral ang dumalo kasama ang kanilang focal persons upang pag-usapan ang proteksyon sa mga bata, lalo na kontra online sexual abuse and exploitation at child sexual abuse and exploitation materials. Pinangunahan ang aktibidad ng provincial government ng Basilan kung saan naroon si Governor Mujiv Hataman. Naroon din sa programa sina Isabela City Mayor Dadah Turabin Hataman, Board Member Doctor Nurkan Istarul, mga municipal at city social welfare and development officers, department heads, security sector, academe at religious sector, civil society sector, line agencies at iba pang stakeholders. Patuloy din ang mga inisyatiba ng provincial government sa pagpapalakas ng pangangalaga sa kapakanan ng mga bata tulad ng pagtatayo ng Child Minding Center para sa working parents, pagbuo ng Children's Park sa Basilan Government Center Compound, orientation on R A one one nine three zero at pamamahagi ng school bags na may school supplies at tig one thousand pesos na financial assistance para sa mga bata, habang nagpapatuloy ang mas matatag na ugnayan ng L G Us at social welfare offices upang maserbisyuhan ang mga komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.